Gaano karami sa mga anak ngayon na ambisyon nyo every day to make your parents happy? At sabi sa Biblia, ang matalinong anak, pinapasaya niya ang kanyang magulang. How much is this a part of a son's or a daughter's daily objective? Why do you want to make your father happy? Because a happy father is a better husband to your mother. A happy mother is a better wife to your father. And a happy couple will lead the family into greater happiness. Meron tayong ministry sa isa't isa. Hindi lang tungkulin ng magulang na pasayahin ang anak. Tungkulin din ng anak na pasayahin ang magulang. And when everybody is happy or happier, we create a home that we long to go back to all the time. Masaya yung atmosphere. Pinananabik ang uwian, hindi pinagmamadali ang layasan. Of course, in happy families, parents lead and discipline their children. And the parents are united and consistent. How can parents lead and discipline their children effectively? When their children allow and encourage their parents to do so. Dapat ang body language ng anak, sinasabi sa magulang, pwede niyo po akong pagalitan pag mali ako. Pwede niyo akong paluin, iba't ibang degree, depende sa edad, kung ano ang aking pagkakamali. Pwede niyo akong pagsabihan. Pwede niyo akong payagang lumakad o hindi payagan. Dapat yan body language, kinaklarify ng bata. Para yung magulang, bagamat hindi dapat, pero para hindi na mag-alangan kung didisiplinahin ba ang bata o hindi. Alam niyo ba, marami magulang ngayon hesitant to discipline their children because many of them are absentee parents. They have to work in the big city or they have to work in another country, and they have very, very few days during the year to spend with their children. And so the parents become indulgent. During their vacations with their children, they want to be remembered only for being nice and indulgent and being a good provider and a happy companion. So they ignore their duty to discipline. Hindi kasalanan ng mga magulang na ang ekonomiya natin ay kinakailangang mayroong magkahiwa-hiwalay para kumita at mabuhay at mapag-aral ang mga anak. Pero mga anak, hindi kasalanan ng mga magulang nyo na wala sila sa inyong presence. Kaya nga sila wala eh, para kayo buhayin. So don't make them feel guilty for not being there in your graduation kasi wala ka naman pang-enroll kung hindi siya nag-abroad. Don't make them feel guilty na wala siya sa bawat birthday nyo o ganito-ganitong okasyon. Hindi niya gustong wala siya doon. Nauobliga lang siya at mahirap din sa kanyang loob na wala siya. So pag nagbabakasyon ang inyong magulang, mga anak ng OFW, hindi magulang nyo lang may tungkulin na pasayahin kayo. Tungkulin nyo rin na pasayahin sila.
Dahil bawat hotdog, bawat tosino, bawat kanin, bawat ice cream, bawat lollipop na inilalagay nyo sa inyong sikmura ay galing sa pagpapagod ng inyong magulang. Hindi yung parang akala mo malaki pa ang pagkukulang nila. Daddy, wala ka ng birthday kung... O sige, sama-sama tayo sa birthday mo. Huwag kang kumain. Huwag kang mag-aral. Akala naman ng mga pamilya, nasa magulang na lang lagi yung burden eh. Samantalang yung tatay nyo, nag-iisa abroad, siya ang naglalaba, siya ang namamalansya, siya ang nagluluto, siya ang kakain, siya ang maghuhugas ng plato. Pag may lagnat siya, siya din ang naglalagay ng sukang Iloko, kung meron man, ano, sa kanyang noo. At lahat ng pera ay pinapadala sa inyo, pero wala siyang alaga ng asawa, walang alaga ng anak. Tapos pag uwi, siya pa ang manunuyo. Parang mali yata yun. Siyempre, mga nanay naman, dapat at yung kakain kayo ng inihaw na bangus, may picture yung tatay doon sa table. O mga anak, kaya tayo may inihaw na bangus at may sausawan pa tayo dahil ang tatay nyo nasa abroad. Pasalamat kayo sa kanya. Pag uwi niya dito, kung pinapagalitan kayo dahil mali ang behavior nyo, tanggapin nyo dahil ama nyo siya. Hindi yung nanay, kamping-kampi sa anak. Pag uwi ng tatay, magkakampi yung mag-iina, parang outsider si tatay. It's so unfair. Dapat may pananagutan sa bawat isa. So kahit na hindi kayo lagi nagkikita, pag may nakita ang tatay na maling behavior, dapat hindi siya mangingiming itama ka kasi duty ng tatay yon eh. Marami pong nagpapadala sa akin ng tanong, lalo sa Facebook. Yung mga anak ko, naglalakihan na, nagrereklamo po yung wife ko, hindi na daw niya madisiplina. Uuwi na po ba ako? Sabi, alangan naman, hindi ka pa umuwi. Pag uwi mo, eh, mga may sungay na yung mga anak mo, may kaliskis, may buntot. Wala, may, kunwari lang may anak ka, pero malayo na yung loob sa'yo. Parang wala ka na rin anak nun. Eh, isang tricycle pa lang po ang aming naipupundar. Eh, kailangan mag-decide ka. Kung kailan yung enough, kailan yung tama na. Siguro pag nag-abroad ang tao, the first 3 to 5 years, need. But if it's already overly long, greed na yun. Ayaw nang tumigil. Lalo yung asawa, di mga 10 years pa para makabili tayo ng bahay. Bahay saan? Sa Pililla. Ang layo. Di ba? So, another 10 years, daddy, para makabili tayo ng car. Dahil ang layo, kailangan ng car. Pagbalik mo, may mga apo ka na, hindi ka kilala ng anak mo. Unfair. So, kailangan matitino yung mga naiiwan kay husband o wife. Magtipid, magnegosyo, huwag gasta ng gastang akala mo ninang sa lahat ng kasalan. No? Samantalang naghihirap yung asawa abroad, ang mga anak naman, tatlo-tatlo cellphone. Yung puro gastos dito, gastos doon, hindi na nare-realize ang hirap ng magulang. Alangan namang idaing pa sa inyo yung hirap. Alangan namang magpa-picture siya na butil-butil ang pawis dito at kumakain na sardinas. Siyempre, ang picture niya lagi, yung outing, yung bakasyon na ng company nila. Napamisa-misa lang yon. Ang totoo nun eh, 15 tao sila sa loob ng isang kwarto.
Bihira naman yung maginhawa. Eh, idadaing pa ba? If Facebook ba yon? Siyempre hindi. So, makiramdam kayo. Proverbs 15:31 to 32, healthy correction is good. And if you accept it, you will be wise. You hurt only yourself by rejecting instruction, but it makes good sense to accept it. Mga anak ang kausap dito. At asawang pasaway. Kuminsan yung anak mo, asawa mo, parang panganay mong anak, siya ang pasaway, no? Lahat may pananagutan para tumino ang pamilya. Hindi lang yung isang matino ang kinailangang manindigan para sa lahat ng hindi matino. Maraming hindi alam ang anak. At malalaman nyo lang yan pag magulang na rin kayo. So habang hindi pa rin kayo magulang, hindi nyo pa nalalaman na maging magulang, sumunod na lang kayo. Kasi kung hindi naman kayo mahal ng tatay nyo, dapat hinagis na kayo sa kanal nung bata pa kayo. Dapat nadagan na kayo, ting uupo siya sa silya, hanggang nagkaluray-luray na kayo, hindi na kayo lumaki pa. Kaya kayo nakaabot sa edad nyo na yan kasi mahal kayo. Therefore, magtiwala na lang kayo. Though imperfect, your parents will always want the best for you. Trust your parents.